Uubra pa nga ba ang bonggang pagpapabeauty at pagpapasexy kung ikaw ay preggy o kaya isang bagong-bagong mommy? May tatlo ng chikiting si Rachel at ngayon, buntis na naman siya kay baby number four. Sa bawat pregnancy daw niya, doble ang effort ni Rachel sa pagpapaganda. Number one daw sa list ng kanyang beauty regimen ang pagpapaputi ng kanyang skin.
Um, gumagamit ako ano, ng usually sa sabon, yung papaya soap. Tapos sa mga lotion naman, papaya din, ganun. Tapos pag nag-apply din ako ng cream, lang lang sa mukha. Tapos cream din sa, parang sa kamay yung sanitizer, ganun. O whitening. Nakasanayan ko na lang gamitin, ganun, kahit buntis or hindi buntis.
Likas raw na morena si Rachel at lalo raw lumalayo ang malaporselanang skin gusto niyang ma-achieve tuwing nagbubuntis siya.
Pag maputi ako, parang mas feeling ko syempre parang, ay, parang feeling mo syempre kapantay mo na yung, yung iba, lalo yung iba, di ba? Ay, pag nakakita ka ng, ay, ang ganda, ganun. Parang na na-challenge ka na talaga, ay, kailangan ko talagang gumamit nito.
Ang kanyang bonggang effort sa pagpapaputi, ginagawa rin daw niya para lagi siyang maganda para sa kanyang mister.
Um, bilang mami ng apat, mas importante sa akin maging maganda. Kasi syempre, apat ng anak ko.
Ito namang si Annie, mami na rin ng tatlong chikiting. Pero ang trip naman niya, magpa-sexy pagkatapos niyang manganak.
Ang ginagawa ko para pumayat, umiinom ako ng slimming tea. Ang epekto sa akin ng slimming tea sa katawan ko, nararamdaman ko pumapayat naman ako eh. Ah, ano naman siya, epektibo naman siya. At saka, okay naman yung result niya kapag uh, umiinom ako nito.
Naranasan na daw niyang tuksuhin ng iba dahil sa laki ng kanyang tinaba nang dahil sa pagbubuntis. Kaya naman, para maibalik raw ang dating kaseksihan, umiinom si Annie ng slimming tea kahit pa nagpapa-breastfeed siya.
Advantages, siguro maganda sa paningin ng ibang tao, maganda sa paningin ko kasi pumayat ako. Ganun. Maganda sa paningin ng mga kaibigan ko. Kasi sanay sila yung dati kong katawan eh.
Expected na raw ang mga pagbabago sa katawan ng mga buntis. Karaniwang nadadala ito hanggang ilang buwan matapos ang panganganak.
Sa pagbubuntis kasi, uh, mayroon tayong tinatawag na mga hormonal changes at sa ibang mga babae ito ay uh, nagmamanifest din sa, sa skin, no? May mga babae na nangingitim yung uh, dito sa paligid ng Leeg, sa kilikili lalong nangingitim, sa mga singit o di kaya sa pati sa tiyan, no? May, may linya dito na tinatawag natin na, na linya nigra na nangingitim lalo ito pag uh, buntis ang isang babae. Uh, dahil sa mga hormonal changes, ay nagkakaroon din ng problema sa mukha, kung minsan lumalabas yung mga pimples ng ibang babaeng buntis.
Pero payo ni Doctor Q, lalo na sa mga kasalukuyang buntis, huwag raw basta pahid ng pahid ng kung ano-anong cream, lalo na sa tiyan.
Dahil kasi pag na-absorb ang mga chemicals sa katawan ng nanay, from the skin, pumupunta yun sa systemic circulation ng isang nanay at syempre may connection ang dugo ng nanay sa uh, dugo ng bata sa pamamagitan ng placenta. Uh, yung mga chemicals, mga nutrients na gagaling sa nanay, dumadaan yan sa inunan ng, ayun sa tinatawag nating placenta para pumunta sa baby.
Mas makabubuting umiwas sa whitening products na may matapang na kemikal gaya ng hydroquinone at glutathione. May ilang pag-aaral kasi nag-uugnay sa strong whitening agents sa skin irritations, maging sa mga sakit sa atay at sa dugo. At sa isang pag-aaral ng United States Food and Drug Administration na isinagawa naman sa mga hayop, napatunayang nagdulot ng pagiging underweight at deformity sa fetus ang paglalagay ng whitening agent sa nanay. Dagdag ni Doctor Q, pwede namang gumamit ng mga ito ang mga buntis kung matagal nyo na itong ginagamit at nagpakonsulta muna kayo sa dermatologist o kaya O B G Y N bago nagpahid. Para naman sa mga gusto magpa-sexy, kahit pa nagpapa-breastfeed, payo ni Doc.
As much as possible, i-avoid nila yung mga ganitong uh, fad lang ito eh. Yung mga, kung ano yung sabihin ni, ma, ni kumare, hala, ma, kumare, ito gagamitin mo, ayan, inumin mo yan. Uh, huwag tayong maniniwala dyan. O, kasi during pregnancy, talagang nag-gain weight ang isang babae. No, normal yun. Kasi kung hindi siya nag-gain ng weight during pregnancy, aba, mamomroblema yung baby niya. Kasi kailangan ng baby yung, yung nutrients galing sa nanay. So, dapat hindi nila i-deprive yung sarili nila ng mga important nutrients para yung baby ay maganda din or um, good quality din ng nutrients ang nakukuha.
Hindi rin daw advisable ang pag-inom ng slimming tea habang nagpapa-breastfeed. Ang mataas na caffeine kasi nito nakakaapekto rin kay baby. Anumang pagkain o inumin kasing pumapasok sa katawan ng nanay ay nakukuha ng sanggol. At ang labis na caffeine maaring magdulot ng overstimulation at hirap na pagtulog para sa mga sanggol. Bukod dyan, nakapagpapadumi rin ang mga slimming tea at kapag sobra ang pagdumi, inilalabas ng katawan maging ang importanteng nutrisyon mula sa pagkain.
Hindi niya kailangan mag-diet kasi kung magda-diet siya, ay di siyempre nagsasuffer din naman ang quality ng breast milk niya. At saka siya mismo mangangayayat, eh mag-aalaga pa siya ng baby niya, magpapasuso pa siya. So, kailangan dyan na ang kanyang um, diet ay well-planned, no?
Sa mga buntis na manggaya ko, lalo na pong dinidiscourage ang pag-inom ng slimming tea. Higit kasi ang kailangan ng nanay na pagkain at nutrisyon para sa kanyang katawan at developing baby sa kanyang sinapupunan. Ang posibleng malnutrisyon ng ina dahil sa weight reduction at pag-inom ng slimming tea, maaring mauwi rin sa malnutrisyon ng baby at komplikasyon sa mga organs at pagdevelop ng katawan nito. Payo pa ni Doctor Q, hindi raw dapat masyadong mag-worry ang mga buntis dahil ang inyong skin babalik naman din sa dating ganda matapos ang panganganak.
After pregnancy kasi, pag nanganak na si mommy, di ba, um, within six weeks, nandyan pa yung mga physiological changes na nangyayari during pregnancy. And then after six weeks, yung hormonal levels ng, ng estrogen at progesterone, naiiba na rin. So, nagkakaroon, bumabalik na sila sa dati, sa normal nang hindi pa siya pregnant.
Pinakamahalaga pa rin daw na susi sa maganda at maaliwalas na balat ang kalinisan sa pangangatawan.
Maghilamos ka dyan sa, uh, during the daytime, after ng maligo mo, ma-expose ka sa mga uh, environmental um, pollutants natin, um, dust, mga gases, or even, even smoke, no? Yung sa, sa sigarilyo, nakaka-apekto din ng skin.
Ugaliin din ang regular na fluid intake kabilang ang tubig o ibang juice para mapanatiling moisturized ang ating balat mula sa loob ng ating katawan. At syempre ang masustansya at sapat na pagkain mahalaga rin sa maaliwalas na itsura ng balat. May mga pagkain pa nga kabilang ang carrots, kalabasa at maging mangga na natural sources ng vitamin A at susi sa glowing at beautiful skin. At para sa mga breastfeeding moms, hinay-hinay lang din sa pagdidiyeta. Halos siyam na buwan na pagdadagdag ng timbang ang nagaganap kapag nagbubuntis, kaya hindi rin ganun kabilis ang pagbabawas nito. Para lang hindi na madagdagan pa ang lumobong timbang, isama na lang sa inyong meals ang mga pagkaing mayaman sa fiber. Kabilang rito ang mga prutas, lalo na ang pinya at green leafy vegetables na bukod sa masustansya ay makatutulong ding mailabas ng katawan ang ibang oils at fat mula sa ating mga kinakain. Maaari ring gumawa ng light exercises gaya ng paglalakad para makapagpapawis at masunog ang mga naipong taba. Ang ating mga anak, karugtong na nga ng katawan ng mga nagbubuntis na ina, kaya mahalagang maging mapanuri sa bawat hakbang na gagawin. Dahil ang malusog na nanay, isa sa matibay na pundasyon ng malusog na pamilya.